Good day everyone! Good day mga mamen! What's up? Tara, bili tayo ng ulamin namin. Bili ako ng isda. At itong napili ko sa budget na 200. Mga hiwa-hiwang laman na. Tuna daw. Kaya alamin natin kung totoo. Bili rin tayo ng isang pirasong kamatis, pangsahog lang natin. Yan ang daan na yan. Yan ang papunta ng Bilibid sa may Bucor area. Ito yung binili kong isda do sa may bayan kanina. Yan sa nakita nyo sa video. Tuna daw to. Pero ako kasi hindi ako naniniwala ng tuna. Nakabili naman ako nito nakaraan. Tingin ko talakitok to na malaki. Kasi nung tinikman ko, tas niluto. Tas sa texture kasi, pag ganito nakalaki, dapat parang magaspang na yung ano niyan. Yung balat. Pero ito hindi. Oh, mamaya malalaman natin. Hindi naman tayo pwede magreklamo kasi wala akong proof. Hiwa na kasi yan dun eh. Nakahiwalay na. So tuna daw 440 ang kilo. 155 to ang bili ko. Ito yung mga ihalo ko saluyot. Sa naglalako kaninang nakakariton dito sa subdivision, nabili ko. Talbos, ayan, napakadami rin. Tapos pumitas ako ng malunggay sa may kapitbahay, isang pirasong kamatis. Yan ang mga binili ko. 15 pesos, 15 pesos pitas lang. Plus 150 yung, tas 5 piso to, kamatis. Plus 150 yung isda, 155. So 185, 190 total natin. Diba? So mga 200 na rin. Ipalagay na natin 200 ang ating Google. Nagsasaing na rin tayo ngayon using ating rice cooker para sa pananghalian natin. Time check. Yan, 11:30 a.m. Ready na, hugas na ang ating talbos ng kamote, saluyot, malunggay. At nag-aantay na rin ng ating fish. Papakulo na tayo ng tubig. Malas, wala akong sibuyas, pero okay na yan. Kamatis na lang. Luto na rin ang ating kanin. Ayan na. Nagsampaw ako ng dalawang egg para merienda mamaya ni Buntis. Okay na yan. Kapag kumulo na ang ating sabaw, lalagay ko na yung isda. Tapos papakuluan natin ng mga 2 minutes lang. Lalagay ko na yung talbos, tapos yung malunggay. And then titimplahan na natin. Baka lagyan ko to ng konting sinigang mix. Wala kasi ako nabiling kalamansi, tsaka wala nang bunga yung kamyas ng kapitbahay. So kailangan medyo pampaasim para masarap lang higupin. Ito na, kumulo na ang ating, lagyan natin buo yan. Hindi ko na puputulin pa. Yeah. Masarap sana yung pagprito. Kaya lang bawal muna tayo sa mantika.